Breaking news, 110 million pesos iniluwa at ibinalik sa gobyerno. Umalingawngaw ang eksklusibong balita ngayong Biyernes matapos isauli ni dating Bulacan First District Engineer Henry Alcantara ang humigit kumulang 110 milyon pesos na cash pabalik sa kaban ng bayan ayon mismo kay Justice Acting Secretary Frederick Vida. Ayon sa source na si Jonathan Andal, isinuko ang pera bilang bahagi ng restitution matapos sumailalim si Alcantara sa investigasyon kaugnay ng umano'y irregularidad sa loob ng ahensya. Marami ang nagulat dahil bihira raw ang ganitong voluntary return ng napakalaking halaga, lalo na't mainit ngayon ang kampanya laban sa korupsyon sa iba't ibang sangay ng gobyerno. Kung totoo man na may mas malalaking pangalan pa ang posibleng masangkot, tiyak na may susunod pang mga pasabog habang patuloy ang mga investigasyon. Hanggang kailan tayo makakakita ng ganitong pagbalik ng pera? Suportahan natin ang investigasyon, bantayan ang katotohanan, at ituloy ang laban kontra korupsyon.